Uy, Mare! Uy, ba't nandito ka?
Hindi, pare, ano,
Nagugulat ako sa'yo ah.
may susuri lang talaga ako eh.
Ba't pumapasok ka bigla rito sa bahay namin?
Eh kasi nakabukas eh.
Lakas ng tama mo, mami. Makita ka ng asawa ko dito eh.
Nakabukas kasi, kaya pumasok ako.
Ano nakabukas, nakalock yan eh.
Nakabukas, paano ako makakapasok?
Ay, dyan. Alam mo, natutulog ako dito.
O talaga pare, nakabukas siya kaya ako nakapasok eh.
Ba't ka pumapasok basta-basta?
Hindi, kasi may sosoli ako eh.
Dapat kumakatok ka, hindi basta-basta pasok ka ng pasok.
Kasi nga nakabukas.
Nakabukas. Nilock ko yan eh.
Tumatawag nga ako kanina eh.
Grabe naman, mamaya.
Nakabukas siya eh. Tumatawag ako, di mo ako marinig. Kaya pumasok ako.
Mamaya makita ng kapitbahay namin dito eh.
Bakit? Wala naman tayong ginagawa.
Sa'yo talaga dito. Anong walang ginagawa kahit na, alam mo naman yung mga kapitbahay namin dito eh.
Grabe naman to si pare, wala namang gagawin eh.
Grabe naman.
Hinahanap nga kasi kita.
O bakit kagabi magkasama naman tayo sa inuman ah? Ngayon, pumunta ka pa dito.
Kaya nga. Hinahanap kita eh. Hindi ka sumasagot kaya pumasok ako.
Dapat kumakatok ka.
Hindi nga eh. Wala akong sumasagot eh. Dito diretso na ako.
Sabi naman yun ah. Mamaya, maabutan ka ng asawa ko dito.
Bakit? Wala naman tayong ginagawa.
Napakasilosa nun.
Masama.
Wala kang ginagawa eh. Paano, anong isipin nun?
Anong iisipin?
Sabi naman ito, basta-basta.
Yeah.
Ano bang gagawin mo kasi rito?
Si pare oh. May babalik nga lang talaga ako.
Anong ibabalik?
Teka lang, diyan ka lang ha. Kukunin ko.
Di ka kumakatok, basta-basta ka na ng pasok ng pasok dito. Mamaya. Oh, ba't nasa iyo yan?
Sosoli ko lang gitara mo. Di ba ginamit natin kagabi?
Kaya nga, ba't nasa iyo?
Oh, iniwan mo eh.
Iniwan ko ba yan?
Oo, oh, kagabi oh, di ba? Lasing ka na kagad.
Lasing na lasing talaga ako, mare.
O yan.
Pasensya ka na.
Sosoli lang naman ako eh.
Di, pasensya ka na. Di kasi kumakatok eh.
Oh, di ba?
Di, buti inuwi mo to.
O syempre, gitara mo yun eh.
Kaya nga eh. Buti hindi nawala, no? Lasing na lasing kasi ako kagabi.
Di ba? Di ba? Sabi ko sa'yo, may sosoli lang ako.
Kaya, sige na, mare.
Sige na, uwi na ako.
Pasensya ka na.